Ang nakaraang NBA trade deadline ay isa sa mga pinaka-wild sa kasaysayan ng liga. Maraming star players ang na-trade at nagkaroon pa ng isang bihirang insidente kung saan may na-rescind na trade. Isa sa mga pinag-usapang pangyayari ay ang kanselasyon ng trade ng Los Angeles Lakers para kay Mark Williams mula sa Charlotte Hornets. Natuklasan ng Lakers sa physical exam ni Williams na may mga isyung medical kaya napagdesisyonan nilang bawiin ang trade. Dahil dito, napilitan si Williams na bumalik sa Charlotte habang sina Dalton Knecht at Cam Reddish ay bumalik din sa Los Angeles Lakers. Ang NBA world ay muling nalagay sa spotlight dahil sa pambihirang pangyayari. Ayon sa ulat ni Rod Boone ng The Charlotte Observer, hindi pa bumabalik si Williams sa Hornets matapos mabigo ang trade. Binibigyan umano siya ng team ng sapat na oras upang maproseso ang nangyari at muling makapag-adjust. Sa nakakatuwang pagkakataon, ang unang laro ng Hornets pagkatapos ng All-Star break ay laban sa Los Angeles Lakers. Hindi pa tiyak kung lalaro na si Williams sa nasabing laban. Posibleng pigilan siya ng Hornets upang maiwasan ang posibleng negatibong reaksyon ng mga fans sa LA. Kung nagtagumpay ang trade, si Williams ay sana'y magiging malaking tulong para sa Lakers lalo na sa depensa at sa frontcourt kasama sina LeBron James at Luka Doncic. Maraming nagtatanong kung maaari pa bang maging Lakers itong si Williams. At ayon sa isang NBA analyst, posible pa nga itong malipat si Williams kahit tapos na ang trade sa NBA. Ito ay kung magre-request siyang ma-buy out sa Hornets at maging isang ganap na free agent. Doon ay posible siyang kunin ng ibang teams kasama na ang Lakers kung magiging interesado si Rob Pelinka sa kanyang serbisyo. Sa kabila ng lahat, patuloy na nag-a-average si Williams ng 15.6 points, 9.6 rebounds at 2.5 assists ngayong season. Kaya malaking tulong nga sana talaga itong si Williams sa Lakers kung naging matagumpay ang trade at kung healthy siya ngayong season. Samantala, kanina nga ay hindi naglaro si LeBron James sa All-Star Game dahil sa iniinda niyang injury sa paa. Ayon sa kanya, kailangan niyang alagaan ang sarili upang maging handa sa mga susunod na laro ng kanilang koponan, lalo na't may natitira na lamang silang 30 games ngayong season. Ang desisyon niyang magpahinga ay isang hakbang upang masigurado ang kanyang kondisyon para sa mas mahahalagang laban sa hinaharap. Bukod kay LeBron James, may update rin patungkol sa injury ni Jaxson Hayes. Ayon sa ulat ng isang NBA insider, hindi naman ganun kalala ang natamo niyang facial injury. Dahil dito, inaasahan na makakabalik na siya sa darating na laban kontra sa Charlotte Hornets. Samantala, positibo rin ang balita para kina Gabe Vincent at Dorian Finney-Smith. Asahan ang kanilang pagbabalik sa susunod na laro, isang mahalagang tulong sa defensive presence ng Lakers. Malaking kawalan ang hindi nila paglalaro na isa sa mga dahilan ng pagkatalo ng Lakers sa Utah Jazz kamakailan. Sa kabilang banda, inaasahan ding maglalaro na si Luka Doncic ng walang time restriction. Sa isang panayam, nagpahayag siya ng mensahe ng pag-asa para sa mga tagahanga ng Lakers. Ayon sa kanya, hindi kailangang mag-alala ang fans dahil babawi ang koponan sa mga susunod na laban. Sa kabuuan, inaasahang magiging kumpleto at mas malakas ang Lakers sa kanilang laban kontra Hornets. Umaasa ang mga tagahanga na babangon ang koponan at magpapakita ng matibay na depensa upang makuha ang tagumpay sa susunod na laro.
Kessler off the bounce, falling away, connects again.